Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binabatikos na nga po ni Kendrick Perkins, ang kupunan ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong tutulong ngayon sa Los Angeles Lakers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, bago pa man nga po magsimula ang season ay mismong si Kendrick Perkins na nga po ang nagsabi na ang Phoenix Suns ang itinuturing nga po niyang dark horse ngayong taon at siyang may pinakamataas na tsansa na makakuha ng kampyonato. Ngunit dahil nga po sa kanilang mga pagkatalo sa mga nakalipas nilang laban at ang pagbagsak nga po nila sa standings ng West, ay bigla na lamang nga pong nagbago ang pananaw niya tungkol sa kanilang kupunan. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap mismo ng telebisyon, matapang nga po niyang sinabi dito na literal nga po na palpak talaga ang binuong bagong Big Three ng Suns. Pangalawang season na rin naman nga po nilang ginagamit ang trio ni na Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin nga po nila ito napapagana at halos wala pa nga po silang nabubuong chemistry sa sunod-sunod na pagkawala ng mga ito dahil sa kanilang injury. Maging ang team owner nga po ng Suns na si Matt Ishbia ay dismayado na rin naman sa nangyayari sa kanilang team since kahit gaano man nga po kalaki ng kanyang ginastos para sa sweldo ng kanilang mga players ay nananatili pa rin nga po sila sa ibaba ng standings at malaki nga po ang posibilidad na maaga na naman silang ma-eliminate ngayong taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong tutulong ngayon sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks, ay na-extend na nga po sa two games ang kanilang losing streak at bumagsak na rin naman nga po sa twenty wins at sixteen losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ika-anim na pwesto sa Western Conference. Ibig sabihin, maganda pa rin naman nga po kahit papano ang kalagayan ngayon ng Lakers sa standings ng West. Ngunit sadyang sa nakalipas nga po nila na mga laro ay kitang-kita nga po kung gaano sila sobrang nahihirapan sa depensa at makakuha ng rebound. In fact, sa kanilang game nga po ngayong araw laban sa Dallas Mavericks ay na-out-rebound na naman nga po sila dito ng forty-four to thirty-three. Nabigyan na rin naman nga po nila ang Dallas ng ilang mga second chance points sa pagkuha nga po nito ng eleven offensive rebounds. Kaya literal nga po na front court at sentro nga po talaga ang problema ngayon ng kanilang kupunan. At suggest nga po ng ilang mga fans ng Lakers, kung ayaw pa nga po nila na gumawa ng trade ay maaari nga daw po nabigyan nila ng ten-day contract either ang kanilang mga dating sentro na sina Dwight Howard o di kaya si JaVale McGee na handa para naman nga daw pong tulungan si Anthony Davis sa kanilang frontcourt, lalo na pagdating sa depensa. Nananatili pa rin naman nga daw po silang free agent at naghihintay na mabigyan ulit ng bagong tsansa ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.